Ito ang dahilan kung bakit madaling nag-iinit ang ating mga cellphone sa tuwing tayo ay nagfe-Facebook. At for sure sobrang dami na nito kaya kailangan na natin itong burahin. Kung hindi nyo pa alam, make sure na tapusin nyo lang ang video. At kung ready ka na, tara let's go.
Una-una kalakbay.
Buksan lang natin ang ating Facebook application. Kapag ka nasa ating account na po tayo, pindutin lang natin ang ating profile picture. Tapos pindutin ang three dots. Tingin sa ibaba, pindutin ang activity log. Slide nyo lang ito pa left side. Hanapin nyo ang videos watched. Pag nakita nyo na, tap nyo lang. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung dahilan kung bakit madaling nag-iinit ang ating cellphone sa tuwing tayo ay nagfe-Facebook dahil nagko-consume ito ng mga data at caches. At dahil nga mag-iilang buwan na rin hindi ito na-clear kaya sobrang dami na nito. So kailangan natin itong i-clear lahat. Para i-clear, pindutin ang Clear Video Watch History. Yun lang Sana nakatulong sa inyo ang video.
Ayan mga kalakbay.
Don't forget to like, comment, and share. Kung gusto nyo ang